Mga kabaryo, for today's video po, ah, ngayon po ay kami po ay maggagamot ng aming mga manok.
Tignan mo. Tignan mo naman.
Kasi kagabi, napansin ng asawa ko may mga sinisipon na naman dito. So habang maaga pa, aagapan na po namin. So ngayon ididiklag natin sila. Lahat sila check upin natin, general check up para malaman kung sino yung may mga sipon. Kasi minsan di nyo agad-agad mapapansin pag may sipon sila. Ayan, katulad niyan, no. Check up, todo check up ng kanilang mga, tapos inaamoy-amoy niya pa. Ano amoy?
Pag mabaho, may sipon.
Pag mabaho yung bunganga, may sipon. Pag wala, wala naman. So, ayan. Idiklag po natin kapag meron tayong nakitang may sipon.
Oo.
Lapit kasi kayo dun ay. So, wala. Clear. Ito. So, ito po yung aming mga ginagamit sa pagdidiklag. Meron po kaming pang-ipit. Ayan, nilalagyan namin ng bulak. Ito po yung pinapangkuha namin ng mga sipon nila. Tapos, pag meron po silang sipon, ito lang ginagawa namin.
Ito, mayroon to.
Binibigyan namin sila ng antibiotic. Bali, alternate po yung pagpapainom ng antibiotic sa kanila. So, ito, meron siyang sipon.
Taas mo konti.
Ayan. Didiklag natin siya.
Ito, kailangan maagapan. Hindi pa sila ganun kalala. Pero kailangan maagapan na. Kasi pag napabayaan to, malaking problema. Ang ginagamit ko, amoxicillin na pang tao. Bahala na kayo kung anong brand ang gamit nyo.
Brand.
Basta ako, ito subok ko na to.
So, ganyan lang po ginagawa namin.
Mataba. Mataba. Five months old.
Five months old. So, yan ang aking mag-ama. <laughs> Ayan, inaamoy-amoy niya yung bung-, bunganga. <laughs> Di ba? Ano? So, napansin niyo po itong mga ganitong uri ng Brahma, tinatawag po silang Blue Brahma. So, pero meron, ang kulay nila ngayon is parang gray. Medyo gray sila. Pero Blue Brahma daw po tawag dito.
Ang gulo, no? Di ba dapat gray Brahma?
Oo nga, bakit blue? Eh, samantalang kulay gray. <laughs> So, kasi yung mga Brahma ngayon parang nag-i-evolve na rin. May iba-ibang colors na rin na lumalabas.
Magto-throwback ng mga ano.
May iba't ibang kulay na sila. So, pag malala po, ayan, lalayo na namin. Lalagay na namin sila dito sa scotch pin muna. Hinihiwalay namin pag medyo malala yung sipon. Ayun po, ganun na yung umiiling-iling.
Para makarecover.
Ibig sabihin, malala siya.
Para makarecover.
So, layo na natin siya para hindi makahawaan pa doon. So, yung sinasabi ko po kanina, ah, may mga nagtatanong kung paano daw po ba malalaman kung quality yung Brahma sa mga sisiw. Meron po kasi mga sisiw, minsan akala nyo ang pangit nilang itsura nila, yung mga,
Ito, ito, tignan mo to, ah.
yung mga
Yan, tira yan noon.
parang naglalagas yung buhok. Akala kasi nung iba, yung mga hindi marunong tumingin, uh, mabi nila pangit, yung parang nakakalbo.
Natira yan.
Pero mali po kayo doon. Minsan po yung sinasabi niyong pangit ng sisiw, yung paglaki po, yung po yung maganda ang itsura. Katulad po ng mga nandito.
Meron.
So, ganun po. Pa, minsan akala natin yung ibang sisiw ang pangit, pero hindi natin alam na yung paglaki, yun pala yung pinakamaganda. May mga ganun po. So, tulad po nitong itong light Brahma na po iyan. Yan po yung natira sa batch nila, sila na lang kasi hindi sila pinili noon.
Sila naiwan.
Dahil sabi parang ang pangit nila nung sisiw sila. Pero ngayon tignan nyo po, oh, ang gaganda nila ngayon.
Ito pa, oh.
Ay, tumakbo sila.
Una mo sila doon.
So, ayan o. Oh. Meron po ako ipapakita sa inyo na akala nila ang pangit-pangit nung sisiw pa.
Mataba?
Ayaw nilang bilhin kasi pangit daw, nakakalbo. Ito, parang tulad po nito. Oh. Oh, di ba po ba maganda siya? Kasi noon, ang itsura niya, naka, parang nakakalbo siya. Ang pangit talaga ng itsura niya nung sisiw siya. So, walang bumibili sa kanya kasi sabi nila ang pangit daw. Pero ito pong naglaki na siya.
Okay. Five months old.
Ayan. Kita niyo po, ang ganda ng kulay niya.
Five months. Oh.
So, tingnan niyo, yung mga sinasabi nilang mga pangit, yung mga hindi nabili sa amin nung sisiw na ayaw ng mga buyer kasi ang pangit daw. Sila yung pinakamagaganda ngayon.
Hmm.
So, wag po kayong magbabase sa kanilang itsura nung maliliit pa sila, nung mga sisiw pa sila. Kasi hindi nyo po alam paglaki nila, sila pala yung pinakamaganda.
Ito rin, oh.
Ito rin po, oh.
Lahat na sila, susubuan ko. Mataba siya.
So, ayan po yung aming mga Brahma. Malikod naman.
Ito, tingnan mo ito.
Ito pa isa, oh.
Bula, dark.
Ay, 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 nag-away.
Lumabas na dark Brahma. Anak ng light Brahma yan.
Yung? So, anak daw po ng light.
Anong splash? Splash. Anak ng splash.
Anak daw po ng Splash Brahma itong kulay black na to. Pero, ayan ang kinalabasan niya. Naging dark siya. Ay, huwag ka malikot. Ang likot. Tumatakbo. Naaway kasi nung isa. Ano ba yan? Nahilo na ako sa'yo. <laughs> May tumatawa sa background. <laughs> Andiyan na naman si Jane. So, ayan. So, ayan, pag bibili po kayo,
Ito, tignan mo ito, mami.
huwag niyo pong ini-snub yung mga parang ang papangit ng kulay.
Mami, oh.
O, tignan niyo po ito. O. Ayan, o. O, ito nga po mga natira sa amin. Ito po yung mga inayawan nila.
Yung sisiw.
Kumbaga, akala nung sisiw pa yung nireject nila kasi sabi nila ang pangit, nakakalbo, hindi maganda. So, ayan na po sila nung naglakihan. Sila po yung pinakamagaganda. O, ayan pa, o. Diba? Ang ganda.
Inahin, five months old. Uh, dalawang buwan na lang.
Five months old. Ay.
Mangingitlog na yan.
Ano ba yan? Ang lilikot kasi. Nahihilo na tuloy.
Ay, ay! Yan, yan. Tandaan mo yan.
Alin?
Wala namang sipon na yan yata eh. Yun nga.
Nag-aaway-away na tuloy sila. Parang pasmado yung kamay ko, nanginginig.
Post mo, ang haba na.
Ito yung aming red pile na tinatawag, red pile Brahma. So yan, ang ganda rin ng mga kulay niya, o diba? Iba-iba. May red, may gray, may parang black.
Aray ko.
Right. <laughs>
Mga three months yan.
Ito po yung aming mga three months.
Kita mo sa loob, buksan mo.
Ay, nahiya sila. Ito yung three months namin. Eh, mahirap buksan. Yan, yung, ay, natapon na yung tubig nila mo. Ito yung aming mga three months, yan. May red pile, may light, may rock, may blue Brahma.
Sandali, hawakan mo yan. Tayo ilalagay ko dun sa labas.
Yan. Natapon yung tubig. Tinapakan na naman nila. Mga pasaway ito eh. Tinatapon lagi tubig. So, ito pong ginagawa namin, ah,
Hindi Saturday.
bale, linggo-linggo po namin itong ginagawa kasi sa panahon po dito sa amin ngayon, tuwing umaga, yan, sobrang init. Tapos pagdating po ng mga tanghali or hapon, umuulan. Minsan sobrang lakas ng ulan. Kaya yan ang nangyayari sa mga manok, nagkakasipon. Kaya pag ganyan po, agapan nyo na. Kung marunong kayong magdiklag, uh, diklag nyo. Pero kung hindi naman kayo marunong, agapan nyo kaagad sa oregano.
Gamot.
Or painumin nyo ng gamot, antibiotic nyo.
Depende yan sa ano nila.
Depende kung, kung sa, sa sitwasyon nila kung malala or hindi. Pag kaya ng oregano, oregano nyo muna. Pero kung hindi, uh, tsaka nyo yung antibiotic. Pag talaga napansin yung malala.
Portrait.
Partridge.
Aray ko.
Ano? Clear ba, Doc? Clear?
Meron konti.
Ito, lemon pile. Aray ko.
Ha?
Lemon pile.
Lemon pile tawag dyan.
Hmm. Mga lemon, oh. Lumabas na lemon.
So, ayan ngayon, nalaman nyo na maraming iba't ibang uri na ng <laughs> Brahma. Kasi tatlo lang yata yung parang talagang kilala, no? Light, V A P, tsaka Partridge.
Dark.
Ah?
Dark.
Dark. Ah, dark.
Black Brahma. White Brahma.
Pero ngayon, marami nang lumalabas na iba't ibang color. Katulad nitong mga sa amin. Marami nang iba-iba. Sa iba,
Isang buwan pa, paliliguan na na yung mga yan.
uh, kita niyo yung paa niya, sobrang balahibo. So, ayan.
Hmm. Taba to. Hindi ko na itong mga ano.
So far po, uh, dalawa lang po yung aming
Munggo na munggo. Uy, pakita mo.
nakitang malala. So, eto po sila. Ayun sila. Dalawa lang naman silang medyo malala. Ayan. So, sila lang po yung nakita namin medyo matindi yung sipon. Ito, ito mga to magagaling na to eh. Ito yung mga naunang iniwalay noon. So, doon nga po pala sa post po namin sa aming Facebook page, yung sinabi po namin na mamimigay po kami ng five pairs of Brahma, one month old po na Brahma. So, tuloy-tuloy lang po yon. Ang, uh, ang gagawin nyo lang po is mag-subscribe lang po kayo sa aming channel. At uh, share nyo lang po sa sampung katao. Tapos po, uh, screenshot nyo po yun na shinare nyo na po at kayo po ay nakasubscribe sa amin. Tapos, um, ilagay nyo po ang inyong complete name and address.
Bagal.
And gusto send nyo po sa aming Facebook page. Lalagay ko po yung link sa description ng aming Facebook page. So, yun lang po ang aming ano, hinahanap. So, yan.
Ah, bali po, pag kung kayo po ay malapit at kayo po ay aming nabunot na winner, kung malapit lang po kayo dito, Pangasinan area po kayo, ah, for pick up po sa mga mananalo po, for pick up. Pero kung medyo malayo-layo naman kayo, ah, sagot nyo po yung ano ba, transport fee, shipping fee, kayo po yung sasagot nun kung medyo malayo po kayo. Pero kung malapit lang kayo dito sa amin, pick up nyo na lang po kung kayo po ang lucky winner. So, five pairs of Brahma po. So, lima po, lima po ang mananalo din. One month old na mga Brahma. Uh, assorted po na Brahma yun. May light, may V A P, may partridge. Ang first prize po namin, yun po ang makakakuha ng light Brahma. First prize ano?
Oo.
Light Brahma po sa aming uh, first tsaka second po, light Brahma po ang makukuha nyo.
First saka second.
Yung third, fourth, and fifth, uh, buff and partridge na po ang makukuha nyo.
Bap
So, ganun lang po mga bossing. Uh, subscribe po nyo ang aming channel and share nyo po. And may entry na po kayo. So, send nyo lang po sa aming Facebook page. Salamat po mga kabaryo.